Paano kung ang kwento ng isang simpleng guro noong World War II ay mas kahanga-hanga pa sa mga napapanood mo sa telebisyon ngayon? Sa teleseryeng Pulang Araw, nakikita natin ang tapang ng mga gerilya noong panahon ng Hapon. Ngunit alam mo ba na may isang kwento ng kabayanihan na tunay na kamangha-mangha at makatotohanan? Ito ang kwento ni Nieves Fernandez, isang Pilipinang guro na naging silent killer at nagpatumba ng mahigit sa 200 sundalong Hapon. Paano kaya nagawa ng isang ordinaryong babae na maging pinakamatapang na leader ng mga gerilya? Samahan niyo ako at tuklasin ang kwento ng isang tunay na bayani ng Leyte na hindi lang isang katang-isip, kundi isang haligi ng ating kasaysayan. Si Nieves Fernandez ay ipinanganak sa Tacloban, Leyte. Siya ay isang simpleng guro sa kanilang probinsya. Bago magsimula ang pananakop ng mga Hapon, kilala si Nieves sa kanyang disiplina at pagmamahal sa kanyang mga estudyante. Ngunit sino nga bang mag-aakala na ang isang guro na abala sa pagtuturo ng mga leksyon sa classroom ay magiging isang gerilya na kilabot ng mga Hapon? Ang kanyang bayan ay nagulo nang ang mga sundalo ng Imperyong Hapon ay nagsimulang magmartsa sa kalye ng Leyte noong 1941. Nang marinig ni Nieves ang balita tungkol sa pagdating ng mga Hapon, alam niyang ang buhay sa kanyang tahimik na bayan ay magbabago. Nang dumating ang mga Hapon sa Pilipinas, ang mga tao ay napilitang magtago at mabuhay sa ilalim ng takot. Paano ka mamumuhay kung ang bawat hakbang mo ay nasa ilalim ng takot? Para kay Nieves, isang guro na ang pangunahing layunin ay magturo. Ang unang reaksyon ay magtago. Ngunit ang kanyang mga estudyante at mga kababayan ay dahan-dahan niyang nakikitang hinahamak at pinapatay. Noong mga unang buwan ng 1942, nakita ni Nieves kung paano inapi ng mga Hapon ang mga kalalakihan at kababaihan ng kanyang bayan. Ang mga tao, lalo na sa Palo Leyte, ay kinulong at pinahirapan. Ang kanyang puso bilang guro ay nasaktan. Paano siya mananatiling tahimik habang ang kanyang mga estudyante ay inuusig?
Paano mo tatanggapin ang ganitong sitwasyon kung ang lahat ay nawawalan ng pag-asa? Si Nieves, sa kabila ng kanyang pagiging tahimik at mahinahon, ay nagkaroon ng isang hindi inaasahang desisyon noong 1943. Sumali siya sa mga gerilyang Pilipino na nagtatago sa mga bundok ng Leyte. Matapos ang mga buwan ng pagmamasid at pakikiramdam sa pananakop ng mga Hapon, napagtanto ni Nieves na wala ng paraan upang iligtas ang kanyang bayan, kundi ang direktang paglaban. Ang mga sundalong Hapon ay walang habas na nag-aabuso sa kanyang mga kababayan at ang bawat araw na lumilipas ay parang isang parusa para sa kanilang bayan. Ang dating guro, ang kilalang tahimik na leader ng silid-aralan, ay natutong humawak ng itak at baril. Nang siya ay sumali sa mga gerilya, ang mga kasamahan niya ay hindi makapaniwala na isang guro, isang babae, ang magiging isa sa kanilang pinakamatapang na leader. Hindi nagtagal, nakuha ni Nieves ang titulong Captain Fernandez dahil sa kanyang kakayahang mamuno sa mga operasyong panggerilya. Dumating ang unang pagkakataon na nakaharap nila ang mga sundalong Hapon. Si Nieves, kasama ang mga kasamahan niyang gerilya, ay nagplano ng isang ambush. Sa kalagitnaan ng dilim ng kagubatan, narinig nila ang mga yapak ng papalapit na grupo ng mga sundalo. Isa itong napakadelikadong operasyon na maaari nilang ikamatay ng hindi inaasahan. Tahimik silang naghintay. Si Nieves, na may hawak na itak, ay handa sa laban. Biglang sumalakay si Nieves at ang kanyang grupo. Gamit ang mga itak at sibat, nilusob nila ang mga sundalong Hapon. Ang tensyon ng labanan ay umabot sa sukdulan. Ang mga sigaw, tunog ng metal na nagtatagisan at mga putok ng baril ay naghalo. Isa sa mga pinaka-iconic na taktika ni Nieves ay ang kanyang paggamit ng itak bilang pangunahing sandata. Sa halip na gumamit ng mga baril, mas pinili niyang lumaban ng tahimik, mabilis at walang ingay.
Sa ilalim ng dilim, si Nieves ay mag-isa o kasama ang maliit na grupo ng mga gerilya, sumasalakay sa mga kampo ng Hapon. Sa kabuuan ng kanyang pamumuno, pinaniniwalaang si Nieves at ang kanyang grupo ay nakapatay ng higit sa 200 sundalong Hapon sa Leyte. Bawat operasyon ay isang tagumpay para sa kanyang bayan, ngunit isang bangungot para sa mga mananakop. Kaya't hindi nagtagal, ang mga Hapon ay nag-alok ng isang bounty para sa kanyang ulo. 10,000 na napakalaking halaga noong panahon ng digmaan. Ngunit kahit gaano kalaki ang premyo para sa kanyang buhay, hindi nagawang hulihin si Nieves ng mga Hapon. Ang mga taktika ni Nieves, mabilis, tahimik at puno ng plano, ay naging batayan ng kanyang mga matagumpay na ambush laban sa mga Hapon. Ang bawat Hapon na bumagsak ay isang hakbang patungo sa kalayaan ng kanyang bayan. Bago natin ipagpatuloy ang laban, ano kaya ang gagawin mo kung ikaw ay nasa sitwasyon ni Nieves? Kung wala kang armas, kundi ang iyong tapang, paano mo haharapin ang isang kalabang walang awa? I-comment ang iyong sagot sa ibaba at i-share ang inyong mga opinyon. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga ganitong kwento ng tapang. Sa kabila ng lahat ng takot at panganib, nagtagumpay si Nieves at ang kanyang grupo. Ang dating guro ay naging simbolo ng tapang at determinasyon para sa kanyang bayan. Hindi nagtagal, ang kanyang pangalan ay kumalat bilang isang banta sa mga sundalong Hapon. Ang kanyang mga aksyon ay nagsilbing inspirasyon sa marami na ipinapakita na sa gitna ng digmaan, ang tapang ng isang tao ay maaaring magbago ng kapalaran ng isang bayan. Matapos ang digmaan, ang buhay ni Nieves Fernandez ay muling bumalik sa simpleng katahimikan. Ngunit ang mga sugat ng digmaan at alaala ng kanyang pakikipaglaban ay hindi kailanman nawala. Sa kabila ng kanyang tahimik na pagbabalik sa pagtuturo, ang kanyang tapang at kabayanihan ay nakatatak na sa kasaysayan ng Leyte at sa buong Pilipinas.
Sa pagbabalik ng kapayapaan noong 1945, si Nieves ay hindi na muling nakipaglaban, ngunit muling bumalik sa kanyang unang pagmamahal, ang pagtuturo. Nagpatuloy siya sa pagbibigay ng edukasyon sa mga bata ng Palo Leyte at nagtaguyod ng mga simpleng pamumuhay, malayo sa karangyaan at kasikatan. Ngunit ang kanyang buhay pagkatapos ng digmaan ay puno ng mga kwentong inspirasyon, lalo na para sa mga kabataan na humanga sa kanyang tapang. Ang kanyang kabayanihan ay nakatawag pansin sa buong mundo. Kaya naman siya ay na-feature sa ilang mga kilalang pahayagan sa ibang bansa. Noong 1944, ang kanyang kwento ay lumabas sa Associated Press at the Lewiston Daily Sun na naglathala ng kanyang kahanga-hangang buhay bilang isang guro na naging gerilya at ng kanyang pagiging lider sa pagpatay sa mahigit 200 sundalong Hapon. Ang kanyang kwento ay hindi lang umabot sa mga kababayan nating Pilipino, kundi pati na rin sa mga tao sa ibang bansa na humanga sa kanyang tapang at talino. Sa kanyang pamana, ipinakita ni Nieves Fernandez na ang tunay na bayani ay hindi kailangang maging malakas o mayaman, kundi matalino, matapang at puno ng pagmamahal sa bayan. Ang kwento ni Nieves Fernandez ay hindi lamang kwento ng digmaan. Ito ay kwento ng isang babaeng tumayo para sa kanyang bayan. Isang guro na hindi inalintana ang takot upang ipagtanggol ang kanyang mga minamahal. Sa kabila ng lahat ng panganib, ipinakita ni Nieves na walang maliit o mahina sa larangan ng digmaan. Kung ikaw ay may tapang, ang anumang bagay ay maaaring maging sandata. Paano mo kaya maiaakma ang tapang ni Nieves sa mga hamon na kinaharap mo sa ngayon? Sa bawat pagsubok, tandaan natin na ang tapang at determinasyon ay maaaring magtagumpay laban sa anumang hadlang. Kung ang kwento ni Nieves Fernandez ay nagsilbing inspirasyon para sa inyo, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel, Chai's Amazing Stories, para sa iba pang kwento ng tapang at sakripisyo. Ano kaya ang mga kwento ng bayani na gusto mong marinig sa susunod? I-comment ito sa ibaba at baka yan ang susunod naming ibahagi. Maraming salamat sa panonood.